Apat na sospek sa pagpatay kay Bulacan Provincial Board Member Ramilito Capistrano at kanyang driver patuloy pa rin pinaghahanap. Bulacan gov't may alok na pabuya sa makapagbibigay ng impormasyon sa mga sospek. Si Denise Osorio sa detalye.
Kasong double murder ang hinaharap ng apat na umano'y sospek sa pagpaslang kay Bulacan Provincial Board Member Ramilito Capistrano at sa kanyang driver na si Shedrick Suarez. Ayon kay Bulacan Police Provincial Office Officer in Charge Colonel Satur Ediong, ang mga sospek na tinukoy ng tatlong testigo ay sina Staff Sergeant Ulysses Pascual na kasalukuyang nakadestino sa Camp Crame, ang kanyang pinsan na si Cesar Mayoralgo Gallardo Junior at dalawa pang kasama na sina alias Jeff at alias Lupin.
Base po sa ating uh, verification ay uh, lumalabas na assign po sa uh, Crame, but previously ay assign po sa uh, Region three, na review Region three. Pero ito na po ay uh, uh, naka-assign na sa uh, Camp Crame. Wala po tayong report na kung saan ay uh, kung saan yung tao, kung uh, nasa kanila yung tao or uh, uh, at large pa po. So, hindi naman po uh, pulis ng uh, Region three ito kasi nasa uh, saklaw po ng uh, Crame. Kaya uh, inantabayanan natin kung ano po yung report, kung nasa kanila po yung tao or uh, at large pa rin.
Dagdag ng B P P O, malaking tulong ang nakitang plate number ng mga sasakyan sa mga C C T V footage kung kaya't nasundan ng mga investigador kung sino ang mga sospek.
Malaking tulong po yung ating mga C C T V footages dahil nalaman natin na prior to the uh, commission of the crime ay uh, meron silang mga ginawang pag-conduct ng casing and surveillance magmula pa nung uh, September twenty-one, twenty-three, twenty-seven hanggang doon sa araw ng uh, uh, krimen.
Apat na baril ang ginamit sa pagpatay sa dating bokal base sa nahanap ng mga basyo ng bala ng mga miyembro ng SOCO na isang kalibre kuwarenta y singko, isang Super thirty-eight at dalawang klase ng nine millimeter caliber. Sa pahayag naman ni Bulacan Governor Daniel Fernando, mayroon ng pabuyang kalahating milyong piso na nakalaan para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan ng mga sospek.
Hindi naman po sa sinabing mga suspect ay please pakipagtulungan na kayo. Sumuko na kayo sa P N P, sumuko na po kayo. Unang-una ay, ay uh, ayos sa nakalap naming impormasyon, investigasyon, ay uh, tukoy na kayo, nakita po lahat ng C C T V, at identified kayo, nakita nila yung suspect dito.
Matatanda ang noong October three nang tambangan si Capistrano sa Malolos. Kagagaling niya lang sa isang regular session sa Bulacan Provincial Capitol. Patuloy namang inaalam ng mga otoridad ang motibo ng pamamaslang. Samantala, nailibing na ang labi ng nasawing board member. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.